Guys, pakishare po ng live. Yan. Pa-share po ng live. Maganda yung paksa natin ha. It's all about the Bible history. Guys. Pa-share po ng live. Yan, mag-share lang muna ako ng live natin. No?
Po ng live. Yan. Pa-share po ng live.
Pa-share-share po ng live natin. Maganda yung topic natin.
Guys.
Mag-share lang po muna ako.
Pa-share po ng live. Yan, mag-share lang muna ako ng
live.
Live natin. No? Po ng live.
Maganda yung ating topic, mga kapanalig.
Pa-share-share po ng live natin.
Maganda ang ating paksa.
Natin. Guys.
Ang topic natin for today is the history of the Bible. No? Bubuuin natin yung kasaysayan na yan.
Topic natin for today.
Bubuuin po natin ang history ng Bible, no? Pero bago ang lahat, magsha-share po muna ako sa mga group. <coughs> Pa-share po ng live. Woo! Pa-share po. Maganda ang ating topic, Bible history. Sa susunod na live natin, pag-aaralan natin lahat ng turo ng simbahan patungkol sa mga pare. Sa ngayon, inaaral ko kasi yung ano eh, yung history ng misa.
Mahirap, mahirap yung history ng misa, promise. Nako talaga. Hindi ko alam kung paano ko siya aaralin. Sobrang hirap yung history ng misa. Hi, Ate Michelle Hall. I love you. Hi, Kuya Marcos Capitle. Hello po. Pa-share po ng live. Hi, Ate Biaseyu. So, syempre, may mag-uusukan na namang, as usual, mga iglot.
Is the history
May mag-uusukan na namang mga iglot. Yan. Shout out 7 live viewers. Hello po. Kamusta? Ay nako, nakakapagod ah. Kayo pinapagod nyo ako ah. Hi Ate Entil Auguis Puracan, see you soon. Kay Kuya Rubel Balala, see you soon. Magkikita-kita tayo no sa mga taga Cebu dyan. Kita-kits po tayo sa National Convention. Pupunta po yung grupo ko sa National Convention ng CFD. So sa lahat ng mga taga Cebu, ako po ay pupunta sa Santo Niño Basilica dyan sa Cebu City. Kita-kits po tayo dyan. Mga kapanalig ko. <clears throat> Eusebia. Ayun. Hi, Ate Eusebia. <laughs> Yan. Hello po, 13 live viewers. Hello. Hi, Ate Tita Tessie Pedro Cadano. Okay lang po ako. Kamusta kayo dyan? No? Hi din po kay Ate Marites Diaz. Hello, Ate Marites Diaz. Kamusta ang buhay-buhay natin dyan? Thank you po sa pag-support at panonood ng live natin. So tayo, kay Ate Rezaline Rojo. Hi, Ate Rezaline Rojo. Mwah! I love you. Kay Ate Entil Auguis Puracan. Ate Entil, pupunta po ba kayo ng NatCon? Ako po ay pupunta ng Cebu, pero pinag-iisipan ko pa kung pupunta ako ng tawag neto. Pinag-iisipan ko pa kung pupunta ako ng Bohol. Baka kasi kulangin tayo sa budget. <laughs> Hi Kuya Long Mendez at kay Kuya Jojo Evangelista. Shout out, shout out, shout out mga kapanalig, no? Gawin nating viral ang aral ng simbahang Katolika, mga kapanalig. Gawin nating viral. No? Masyado nang nagva-viral yung mga eskandalo, yung mga porn, yung mga iglot na paninira sa atin. Ngayon, gawin naman nating viral yung tamang aral ng simbahan. No? Yan ang nagmo-motivate sa akin kung bakit ako panay live ngayon. Kasi gusto ko ay Lalong lumakas yung boses ng ating simbahan pagdating sa aral. Lalong maraming may matutunan ang mga kapanalig ko, no, sa ating simbahan. Hi, hello Ate Marites Diaz, thank you po sa inyong panonood. So magsisimula na po tayo, no, ng ating talakayan patungkol sa history ng Bible, no, para kasi medyo mahaba-haba ito. No, kahapon hingal na hingal ako, ha? Hiningal-hingal nyo ako, ha? Hi, Ate Elizabeth! Hello po, thank you sa panonood. So magi-start na po tayo. Alam nyo naman po ang Sanrio. Pag nag-start na po tayo sa live, hindi na po ako mag-shout out para dire-diretso po yung aral na ipre-present natin, no? Okay. Huh! Nako, ha? Okay. Iniisip ng mga Protestante at inaakala nila na ang Biblia buo na sa una pa lang. Iniisip ng mga Protestante rito na ang Biblia nahulog mula sa langit, sinalo natin, no? Yan ang iniisip nila. Kapag tayo naglalatag tayo, who compiled the Bible? Kayo nga nag-compile, bakit sinusunod nyo ba yung aral? Who compiled the Bible? O kayo nga nag-compile, hindi naman sa inyo yan. Who compiled the Bible? Ang Diyos! Yan ang sabi ng mga Protestante, di ba? Pero, pag-aaralan natin ang kasaysayan ng Biblia para maintindihan ng mga sulpot na praning na to na ang Biblia ay may bumuo, may tagapagbuo at hindi nahulog sa langit. At sinalo nating mga Katoliko, no? Okay. <coughs> Iniisip kasi ng mga, lalo na ng mga generation natin ngayon, no, na nakamulatan kasi natin eh, di ba? Sa ating pagsilang, nakita natin yung Biblia buo na. At maraming mga Katoliko, ganun din ang mga Protestante, na hindi man lang naku-curious, paano siya nabuo? Tong Bible na to, paano to nabuo? Kasi nakamulatan natin may Bible na eh. Namulat tayo, buo na yung Bible. Now, hindi man lang nag-iisip tong mga Protestante na to, paano siya nabuo? Sino ba nagbuo? Kailan ba nabuo? Saang lugar nabuo? 'Di ba? Sino-sino ang mga involved? At bakit kailangan siyang buuin? Ayun yung mga katanungan na dapat iniisip ng mga Protestant. Naiintindihan ko na mahal nyo ang pagiging Protestant nyo at isinilang kayong buo na yung Biblia. Pero hindi sana natin tumitigil yung pagtatanong natin regarding sa ginagamit natin sa faith, paano siya nabuo? Paano siya binuo? No? Okay.
<clears throat> Bago mabuo at tawaging Biblia ang banal na kasulatan, ito, sa likod nito ay may nakatagong kasaysayan. Ha? Ulitin natin ulit. Bago tawaging Biblia ang banal na kasulatan at bago natin makamulatan na may Biblia na, sa likod ng aklat na ito, yan ay may nakatagong kasaysayan. Okay. Mahalaga ang kasaysayan ha. Bakit? Like what I've said, Job 8 verse 8, alamin mo ang nagdaang kasaysayan. Kaya aalamin natin ang nagdaang kasaysayan patungkol sa banal na kasulatan. Sabi ni Job yan eh. Okay. Ang Bible, ito ay mula sa Latin at Grego na Biblia. No? Pag nakikita tayo ng Bible, tatandaan nyo, ang Bible ay hango sa salitang Latin at Grego, Biblia. No? Ito, ang Biblia na ginagamit nating mga Katoliko ay nahahati sa dalawang bahagi. Di ba? Nahahati sa dalawang bahagi ang Biblia na gamit natin. Ano tong dalawang bahagi? Ito ay ang lumang tipan at ang bagong tipan. Ngayon, meron tayong tinatawag na Pentateuch. Ano tong Pentateuch? Dapat alam natin to, gumagamit tayo ng Bible, tayo nag-compile, dapat alam natin yung atin. Hindi basta-basta gamit ka lang ng gamit, hindi naman natin inaaral. Alamin mo ang sariling atin. Aralin mo ang sariling atin. Hindi lang basta Biblia, nagbuklat, nagbasa, okay na. Ang Biblia ay nahahati sa dalawang bahagi, Old and New Testament. Ngayon, itong Old and New Testament na to, bago magkaroon ng Old and New Testament, meron tayong tinatawag na Pentateuch. Pag sinabing Pentateuch, ito ang limang unang aklat ng tipan na sinulat sa ilalim ni Moises sa bundok Sinai. Itong unang limang aklat na to ay nabuo sa bundok Sinai nang si Moises ay pumunta doon at nagsulat. Ano tong limang aklat na to? Ang limang aklat na to ay binubuo ng Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Ngayon, Sanrio, paano ka nakakasiguro na yung limang unang aklat ng tipan na sinulat ni Moises sa bundok Sinai ay sa bundok Sinai talaga? Mababasa ito sa Exodus 24 verse 7. So basahin natin ha. Teka lang.
Exodus 24 verse 7. Ang sabi rito sa Exodus 24 verse 7, Tagalogin natin para makarelate ang lahat. Okay. Kinuha rin niya ang aklat ng kasunduan at binasa ito sa mga tao. At sumagot ang mga tao, susundin namin ang lahat ng sinabi ng Panginoon. Susundin namin siya. No? Ang sabi, kinuha rin niya ang aklat. O, dito tayo sa Ingles. Okay. And they said, all that the Lord has spoken, we will do and we will be obedient. Then he took the book of the covenant and read it aloud to the people again. They all responded, we will do everything the Lord has commanded. We will obey. Pinaalam ni Moises na meron tayong aklat ng tipan na mismong ang Diyos ang nagpasulat kay Moises nung siya ay nagpunta sa bundok ng Sinai. At dito sa bundok ng Sinai, dito nabuo ang tinatawag nating Pentateuch of five books of Moises na Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Malinaw. Huwag niyong kakalimutan yan ha. Pentateuch or the Book of Moises. The five books of Moises. Okay. Ang ibang mga aklat ay naidagdag na lang at wala pang opisyal na bahagi ang kinikilala nilang banal na aklat noon hanggang sa panahon ni Ezra. Ang ginagamit talaga sa panahon ni Moises ay limang aklat lang. Yan ay nadagdagan ng nadagdagan dahil sa mga propetang sumibol. Yan ay kanilang isinulat. Okay ba? Okay. History! Makinig, history! 458 BC to 425 BC. Sa panahon ni Ezra, unang ginawang official ang mga bahagi ng kinikilala nilang banal na aklat noon. So, dito, sa era ni Ezra, dito unang ginawang opisyal ang mga bahagi ng kinikilala nilang banal na aklat noon. Ano yung banal na aklat noon? The five books of Moises. Sa pagbabalik ng mga Israelita at sa pagtatayo ng pangalawang templo, nadagdagan pa ng iba pang mga aklat na kinikilala ng bayan ng Diyos bilang mga banal na aklat. Ano yung mga nadagdag?
Ano yung mga nadagdag nung sila ay nagtatayo ng ikalawang templo? Kasi di ba nasira yung unang templo? So nagtayo sila ulit ng ikalawang templo. May mga aklat na nadagdag. Ano yung mga nadagdag? Ito ang Macabeo 1, Macabeo 2, Tobit, at marami pang iba. Ang iba na aklat ay nakasulat sa Hebrew, sa Aramaic, at sa Greek. Bakit? Dahil, bakit Greek? Dapat Hebrew lang, dapat Aramaic lang, pero bakit may Grego? Dahil ang salitang Greek, yan ang pangunahing wika noon dahil sa paghahari ni Alexander the Great. Malinaw ah? Nasusundan nyo ko. Okay, maiintindihan nyo to pag tumagal. Noong 250 BC, ang mga Hebrew na banal na aklat ay naisalin. 250 BC, ang mga Hebrew na banal na aklat, Old Testament, ay naisalin sa kauna-unahang pagkakataon sa salitang Grego. No? 250 BC, yung mga Hebrew na salita dyan sa Old Testament ay naisalin o nai-translate sa wikang Grego. At ito ay tinawag na ano? Nung naging Greek ang Hebrew na Old Testament, ano ang tinawag dyan? Tinawag siyang Septuagint. Yan ang Septuagint. Greek. Translated mula sa wikang Hebrew. Di ba naririnig niyo yung Septuagint? Okay. 72 Hebrew scholar ang nag-translate sa Septuagint. Hebrew. Hindi Pinoy. Hindi Ingles. Di ba? Hebrew. Nasaan ang mga Hebrew? Nasa bayan ng Israel. Sino ang may karapatang mag-translate ng Septuagint, ng Old Testament? Mga Hudyo. Hindi po ba? Sinong mas may nakakaalam ng konteksto ng Old Testament? Mga Hudyo. Kaya ang aral, pagdating sa Old Testament, ang may kakayahan na mag-translate ng kung ano ang konteksto ng bawat salita na mababasa natin sa mga sitas ay mga taga-Israel.
No? Okay, sabi ni Ate Rosel Cañete Villanueva, ano yung Septuagint? Ang Septuagint, yan ang wikang Greek ng Old Testament. No? Kasi ang Old Testament, yan ay translated into Hebrew and Aramaic. Nagkaroon ng Greek na tinawag na Septuagint. 72 Hebrew scholars ang nag-translate niyan. Kaya nagkaroon ng Septuagint. Okay. <clears throat> Kayo ha, pawis na ako agad. Okay. Ang una at ikalawang Makabeo at yung iba pang mga aklat na nadadagdag, kasi 5 books of Moises lang dapat yan, di ba? May nadagdag na aklat. Di ba? 5 books of Moises, Pentateuch. Ngayon, may nadagdag na aklat. Yung mga nadagdag na aklat na una at ikalawang Makabeo at iba pang mga aklat sa kauna-unahang Greek translation na ito ang kinikilalang 46 books ng Old Testament ng mga Katoliko. Ngayon, dito binase, dito binatay na siyang tanggap at ginamit ng mga sinaunang Kristiyanong Katoliko sa ilalim ng simbahang Katolika. Yang 46 books na yan na ginagamit natin sa Old Testament, yang mga translations na mababasa dyan, Katoliko po ang responsable dyan. Kaya nga, who compiled the Bible? The Catholic Church. Pag sinabing compile the Bible, bumuo ng Bible, hindi lang New Testament, kasama ang Old Testament. Kaya yung ginagamit na hula ni Felix Manalo, who compiled it? The Catholic Church. Di po ba? Okay. Ngayon, dito tayo sa 33 AD. Araw ng kapanganakan o pagsibol ng ating simbahan. Ito yung araw ng pagkakatatag ng simbahang Katolika. No? Sabi sa Encyclopedia Britannica, Volume 15, page 985, the Catholic Church is an organization founded by Jesus Christ in Jerusalem in the year 33 AD. So 33 AD na itatag ang simbahang Katolika. Nung naitatag na ang simbahang Katolika 33 AD, Nung 35 AD to 68 AD, ang mga apostol at yung mga sinaunang Kristiyanong Katolikong hindi Protestante ay wala pang tinatawag noon na Bagong Tipan. Wala silang ginamit na New Testament. Bakit? Dahil sila mismo ang New Testament. Bago mabuo ang New Testament, kailangan munang mamatay ang mga alagad. Paanong maisusulat yan?